Kamusta, Di Fam? Naisip mo na ba na may mga lugar sa mundo na binabayaran ka pa para lang tumira doon? <laughs> Libre bahay, cash grants, at special benefits. Hindi ito prank. So, ready ka na bang malaman kung saan ito at kung paano? Tara! Alamin natin kung saan masarap maging tambay! Char! Mr. D. Bakit sila nagpapabayad para lang may mga tumira? Kasi maraming lugar sa mundo ang nawawala ng tao. Bumababa ang birth rate, umaalis ang mga kabataan, at nauubos ang mga nagtatrabaho dito. Kapag walang tao, humihina ang ekonomiya, nagsasara ang mga schools, at nagkakaroon ng mga abandonadong bayan. Kaya, to the rescue ang government programs. We will pay you if you live here. At number 1, Italy. Sa mga bayan tulad ng Sambuca, Mussomeli, at Troina, pwede kang makabili ng bahay for just €1 or around 60 pesos lang! Oh my G! Pero ang catch, kailangang ayusin ang bahay within 3 years. Ang minimum renovation cost sa Europa ay around 500,000 pesos hanggang 1 million pesos. Pero imagine, bahay na ito sa Europa. Woo! Alam mo ba?
What?
Maraming bahay ang hindi pa na-explore. May mga hidden tunnels at centuries-old wine cellars pa raw sa ilalim ng mga luma nilang bahay.
Oh, wow!
Pero kilala naman natin ang Italy. Architecture ang kanilang specialty. Kaya G!
Let's go!
At number 2, Japan! Sa mga bayan tulad ng Okutama at Nagano, binibigyan ng abandoned houses or akiya ang mga willing manirahan dito.
Libre minsan o minsan naman sobrang mura. Around 100,000 pesos to 300 pesos lang, may bahay ka na. Sa Japan, may tinatawag silang ghost villages. Mga buong baryo na wala nang nakatira. Pero buo pa ang mga bahay, schools, playgrounds, at kung ano-ano pang mapupuntahan.
Let's go!
Some areas offer baby bonus.
Wow!
Mabibigyan ka pa ng gobyerno ng Japan ng 500,000 pesos kapag nagkaanak ka habang nakatira doon. So mga Pinoys, let's go! <laughs> At number 3, Switzerland. Gusto mo ng Switzerland dream? Well, it's your time to shine. Kasi sa Albinen, Switzerland, binibigyan ka ng up to 2.5 million cash grant para lang tumira ka doon. Ang Albinen ay may populasyon na less than 250 people lang. At dito halos lahat ng bahay made of stone at may mga tanawing parang postcard. Kaya sobrang tahimik pero world class ang view. Alam mo ba na umabot nga ng hanggang 4.4 million pesos ang pabuya nila noong mga nakaraang taon? Pero eto ang funny twist. Hindi ka pwedeng basta-basta lang tumira at mag-chill. Kailangan mong bumili o magpatayo ng bahay na worth 200,000 Swiss francs or 13.4 million pesos at tumira doon ng minimum ng 10 years. At bawal kang magpaupa.
Oh my God!
So parang sinasabi nila, oo, babayaran ka namin.
What?
Pero seryosohan ha? Swiss version ng utang na loob. Pero nakanotaryo at nakakontrata. At number 4, Canada.
Dito, specifically sa Saskatchewan at mga rural areas, may mga programa kung saan pwede kang makakuha ng free land kung magsesettle ka at magnegosyo o mag-farm. Some areas even offer up to 500,000 pesos worth of support from the government. May tinatawag silang immigration lotteries dati kung saan mga bagong settlers ang sinuswerteng mabigyan ng libreng lupa at grants. Plus, ang crime rate sa rural Canada ay halos zero. O ano? G ka na ba mag-Canada? Pero wait a minute. Ngayong 2025 sa Canada, pwede ka pa rin namang makakuha ng libreng lupa at malaking diskwento. Pero kadalasan, nasa gitna ng yelo at mga polar bears ang kapitbahay mo. Kaya kung kaya mo ang negative 30 degrees Celsius,
Oh my God.
go, go lang! At number 5, United States! Pati sa Amerika, may ganitong opportunity. Sa Tulsa Remote Program ng Oklahoma, nagbibigay sila ng 500,000 pesos na cash grant para sa mga remote workers. Bukod sa grant, makakakuha ka pa ng co-working space, community events, at mga murang kape, at syempre, yung experience sa buhay na walang traffic. Kailangan mo lang ng full-time remote job at dapat willing ka na mamuhay sa Tulsa for at least one year only. Alam mo ba na ang Tulsa ay ranked as one of the fastest growing tech hubs sa buong Amerika?
Wow!
Sikat ang Art Deco buildings at festivals nila.
Perfect kung gusto mong tahimik pero artsy-artsy ang environment. So that's it, Di Fam! Kung hanap mo ang bagong adventure, maybe this is your sign. Pero laging tandaan, mag-research ng mabuti. I-check mo ang visa and residency rules. Tanggapin ang bagong kultura at pamumuhay sa ibang bansa. Ang buhay abroad ay hindi puro easy-easy. Pero pwedeng maging dream life kung prepared ka. So, paki-comment down below kung saan mo gustong tumira sa mga nasabi kong lugar.
The end! Huwag kalimutan i-click ang subscribe button at bell icon ni Mr. Di para masaya every day. See you, Di Fam!